ano bang iniyak mo? Hmm. Hmm. Ah, o. oh mayroon na oh Ayan, oh naglalag lang kanina, na oh oh tapos nalubat lang yan orat oh, na batari oh ayang ichange na di ba? oh oh tama na? na nga? Huwag ka na dito, oh. Ayan na, oh. Oh, pindot na. Sige na, pindot na. Hawak na dito. Oh, hawak na. Hawak na! Baka maglabara ba ako? Sige na, doon na. Sige na! Ayan na, huwag na sa mouse. Sige na. Oh, tingnan mo yung mukha mo, oh. Tama na. Nalubat lang yung kanina kasi di naka-charge. Oh. odi oh, di, ko rin napansin. Sige na, tama na. Akin na ngayon, yung buting hawak mo para makarong akin na. Tira mo yung mukha mo, <coughs> Akin na. Ya, <coughs> kinayan mo bote. Ay, dito ka na oh. Kinayan bote. Akin na. Oh. Wala na. Tama na. Sige na, maglaba ba ako. Punasan sa may sipon mo. Ito ang oh, puna sa sipon. Ah! Sige na. Tama na yan. Punasan na sipon. Sige na, akin na yung bote. Akin na yung bote. Oh, sipon. Sipon na sa sipon. Okay, nga na nasa sipon. Hmm. Sige na. Sige na. Oh, sige na manood ka na. Hawak na, mouse. Hawak na. Hmm. Sige na, hawak ka na dito sa mouse. Good. Hawak na. Sige na, para di na maano. Oh. Wala oh, na, di na umiyak. Sige na, diyan ka na. Oto, oh. Ayan, oh, Di, mo. di naman na pinago. Naglulubad na nga kanina. Di ba ni Chelsea Kuya? Sige na ginawag na rin oh yan mouse oh sige na good ayan tagyag muka mo tignan mo oh na oh tumangin tuloy ng mukha mo ay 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 pag masira yan lagot ka ni kuya mo ah sige nangialam ka dyan oh ¿Qué okay, es <laughs>